Ayan guys, yung ginagawa na yung ano, bangka. Ayan, umpisa na yung planer na yung ano, gagawin ruda. Ayan na. Ayan, may mga nakakabit na ng mga ligason. Yung pamakuha ng plywood. Ayan. Unti-unti na binubuo. Ayan. Mamaya kakabit na yan. Piniplaner lang nila. Kakabit na yan doon sa may unahan tsaka sa ulihan. Ayan. Nilalagyan na ng ano, pinakanlock niya. Ayan. Ayan. Ilalak kasi yan, inalak. Ayan na. Hop, kumain muna kami. Dito na ako pinakain ni Buboy sa kanila. Ayan. Pati mga pusa na dyan. Ayan. Ayan, inabot ako ng tanghalian sa kanila eh. Doon ako pinakain. Ayan. Sa uli, ayan na, nakakabit na. Yung isa, isang roda. Ayan. Haba. Ayan yung sa hulihan. Ayan. Ito naman sa susunod, yung kabila naman, lalagyan. Ayan o. Ayan yung sa kabila. Ang mahaba yan. Ang haba nito ay pag nabuo, nasa 30 plus, 30 feet. Mahigit, mga 33, mga ganyan. Haba eh. Ayan o. Ayan. Sasalpakan na rin nila. Ayan. Kakabit na nila ng epoxy. Para tumigas na siya doon. Ayan. Okay guys, hanggang dito na lang. Tabayanan nyo susunod pag nayari na. Bye bye.